Ayan, nandito na po si Diwata.
Pwede naman.
Hi, RheaGallardo Vlog.
Pwede yan sa mga CR.
Oo, pang CR.
Kuya, wag mo harangan mukha ni Diwata.
Pero siguro bibili ako ng ano.
Yung drum, yung mga drum sasalina natin, ha?
Sige, sige.
Sige tayo.
Ayan.
Ikaw, punta na lang kita dito para yung sa truck natin, ha?
Okay, sige, sige, sige.
Ayan.
O, sige, tapos na po. Ate, wag na po tayo mag-content dito sa harapan para makapasok po yung iba, ha? Bawal muna yung...
Ayan.
Oh, ayan.
Ayan po, luckily, nakita agad natin si Diwata.
Para makapasok po yung nagpapapicture.
Thank you so much.
Kasi ang nangyayari, yung iba, nasa harapan ko na nag-video, hindi na makakilos.
Thank you, Diwata. Thank you so much. Ayan.
Di ba para yung iba nakapagpa-picture, kasi yung iba nasa harapan ko na lang, tapos pag binuka ko, masama pa ako pag nabidyohan ako.
Ah, picture ako.
Ganun pa naman.
Hindi naman, grabe naman sila.
Ay, di ganun lagi eh.
Basta mabait po si Diwata, kami nagsasabi sa mga bashers.
Yung iba naman, hindi na napagbigyan sa picture kasi busy.
Grabe sila.
Malaki na ang ulo, attitude na, ganyan.
Hindi naman, mabait po si Diwata, kami magpapatunay.
At ano bang sinasabi na hindi na napagbigyan kasi alam mo, ang priority ko business, hindi naman picture-picture, di ba?
Oh my God, mabait si Diwata. Kami nagpapatunay. Yes, yes, of course, of course. Ayan, mabait po si Diwata, kaya sa nambabas, naku po. Napakabait, ako laging nandito. Oo. Ayan po, napakabait po ni Diwata.
O, papasahod muna ako ng tao ha, kasi nag-out tayo pang umaga.
Ayan, thank you Diwata, thank you.
Wait lang. Papasahod muna si Diwata.
Ayan! Woo! <laughs> Bumalik ako sa pila ko. <laughs> Napagbigyan na naman tayo ni Diwata. Grabe talaga. Sa tuwing pupunta tayo dito, napagbibigyan tayo ni Diwata. Kaya sa mga bashers po ni Diwata, napakabait po ni Diwata. Kami ang nagpapatunay kasi nandito po kami, pumupunta kami personally. Ayan. Kung medyo nai-ignore po tayo, syempre may trabaho naman po siya. Kailangan niyang asikasuhin ang mga business niya, ang mga empleyado. Ganun po talaga, wag sasama ang loob niyo. Kasi kami po talagang hinihintay namin kung kailan kami mapagbibigyan. Ganun po. So, sa lahat ng nambabas kay Diwata, napakabuti po ni Diwata, napakabait. Kami ang magpapatunay na pumupunta dito ng personal. Ayan. Sa mga nai-ignore naman, hintayin nyo lang na hindi siya maging busy. Ayan. So maraming maraming salamat po, RheaGallardo Vlog. Sa nambabas po sa akin, hindi po ito for the views. Sumusunod lang po kami sa requirements ng Meta bilang vloggers na makipag-collaboration tayo or engagement sa mga sikat na or kilala na. Requirement po yan sa atin bilang vloggers. So, sa mga bashers, maraming maraming salamat sa inyong lahat. And thank you sa lahat ng supporters ko and sa lahat ng followers. Road to 72K followers na po tayo sa page and sa <laughs> Facebook account. Road to 12K po tayo. And sa YouTube po, going to 3K subscribers.
So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kuha na natin si Diwata. Ayan po si Diwata. Ayan. Picture natin si Diwata.